Hi guys! Tara, samahan niyo naman kaming kumain. Dito lang yan sa Coconut Chicken Hotspot. Sa harap lang to ng bahay namin guys. Ay harap, sa tapat lang to ng bahay namin. At ito ngayong Yeye Coconut Chicken Hotspot. Ayan, ito yung mga menu nila. Marami kayong pagpilian dyan. Merong mga spices, merong hindi, at meron din pambata guys. Mas marami, marami kayong pagpilian dyan. Ayan, pumili na lang kayo. At ito ngayon napili namin ay ang chicken tomato soup. Ayan, dahil nga si Sarah ay bawal sa kanya ang spicy. Half chicken nga yung in-order namin at yung kasama niya ay meron ng one roll beef, vegetable tofu at iba pa guys. Marami kayong mapilian dito. Meron din silang chicken, fried chicken, salmon, french fries, pambata, ayan. At dahil nga guys, for today's video ay naubusan kami ng gas. Kaya ayan. Sa kagandahan lang kasi guys, dito sa tinitirhan namin ay kahit maubusan ka ng gas at pag tinatamad ka lumabas ng bahay at wala kang sasakyan, ayan. Meron dito lahat restaurant, lahat dyan, basta may pera lang. At pagkahuman ana ay nagdagdag nami og unsa man ni tuwalya sa baka, tuwalya. <laughs> Basta kamo ra magsabot ana, basta magbisaya, Tagalog, Ilongga, tadring, dapita, ayan. Pasensyahan nyo na pala yung boses ko guys dahil namamaos ako at meron akong ubo at sipon kaya nangungo ang lola nyo. Ayan. Pagkatapos nga namin kumain, ito nga yung labas nila guys, view ng restaurant dito. Napakalinis, grabe. At yun ang bahay namin. Ayan. At katabi lang pala kami guys ng mall. Ayan ang Imago Mall, Gleneagles Hospital. Ayan ang view dito sa amin. Napakaganda dito guys, lalo na sa eleventh floor kapupunta. At pagkatapos nyan guys ay nag-ikot-ikot kami at pumunta kami dito sa live band. Ayan.
And I know my heart is forever yours. So will you please accept this song from that ordinary girl? And let me show you an extraordinary world, ordinary girl. And let me show you an extraordinary world. Don't have flowers, don't have to hadir. Rasa hati ini inginkan dia, but I just want you to know I give you every feeling you're dreaming of, so you know.